Abante, ang armada ng Aleman noong 1913.
Full steam ahead, the German fleet in 1913.
Nais ng Germany ang naging makapangyarihan sa daigdig, kaya na ito'y maaaring bigyan ito ang makibahagi ng pagmamay-ari ng kolonyal gaya ng iba pang kapangyarihan.
Germany wanted to become a world power so that it could get its share of colonial possessions like other powers.
Gaya ng madyulang kilos na si Emperor William II, nadama siya ng kanyang bansa ay naging naiwan ng larawang inukit ng mundo.
Emperor William liked theatrical gestures. He felt his nation had been left out of the carving up of the world.
Ang Germany ay mabigat na sariling pag-armas bilang resulta, ang Germany din ay hindi nakakagulat na mas nakakatakot na mumulaklak ang industriyang armamento ng Europeo.
Germany was arming itself heavily. As a result, it became, not surprisingly, more frightening. The European armament industry was blossoming.
The emperor during military exercises.
Habang nagsasanay ng militar ng emperador, ito ang kanyang paboritong papel.
It was his favorite role.
William trusted in the pride of Prussia.
Pinagkakatiwala ni William sa pagmamalaki ng Prussia mga paunang helmet at mekanisadong armas.
Spiked helmets and mechanized weaponry. This is what would show who counted for what in the Empire of William.
Ito ang ipinakikita ng palabas para sa kung ano sa emperador na si William. Una ang armas, pagkatapos ang mga mamamayan, ngunit ang emperador ay sikat pa rin.
First the army, then the citizens. Yet the emperor was still popular.
Siya'y unang pinuno ng oras na iyon na talagang naintindihan ng kaugnayan sa publiko kung nagkaroon ng pabalik sa TV pagkatapos siya ay maging isang artista.
He was, perhaps, for those days, the only sovereign who had fully realized the importance of public relations, and I'm sure that had television been what it is now, he would have been splendid.
The facade sparkled.
Kumislap ang fasad, panuntunan ayon sa imahe.
Rule by image.
Oo, gustong-gusto niya ito. Mga uniforme. Nagsuot siya ng uniforme kahit sa pang-araw-araw na buhay, ang mga kasuotang pangan, gaso at iba pa. Gayunman, inamin ng lahat ang simbuyo ng damdamin.
1913, Berlin, the 25th anniversary of the emperor's reign.
1913, Berlin, ang ika-25 anibersaryo ng rehimeng emperador, ang palakpakan ay nalunod sa anumang pagpuna.
Applause drowned out any criticism.
He promised his people a golden age, and they believed him.
Ipinangako niya sa kanyang mga tao isang gintong panahon, at naniwala sila sa kanya. Namin lahat ay may mga puti at pula na bandila, maliit na bandilang papel ang mga ito ay paitim, puti at pula sa oras, at kumaway kami sa Kaiser.
We all got these white and red flags, little paper flags. They were still black, white, and red at that time, and we waved them at the Kaiser. He waved back from the balcony, and we were very proud.
Kumaway siya pabalik mula sa balkonaki at lubos kaming ipinagmamalaki. Walang mga bata sa paaralan na nakakalimutan ng kanilang sulat.
No school child ever forgot their script.
Der Kaiser ist ein lieber Mann, er wohnet in Berlin.
Later, in the children's choir,
Mamaya sa koro ng mga bata, At kung hindi siya malayo, kung gayon, ang banayad na simoy ng awa ng Diyos.
And if he was not so far away, then the gentle breeze of God's mercy.
Up until a year later, it still seemed as if everything was right with the world.
Hanggang sa isang taon na ang lumipas ay tila pa rin kung ang lahat ay tama sa mundo. Gustong-gusto ni William ang mga malalaking kaganapan, pinaikli niya ang kaliwang braso ay palaging nasa kanyang ikiling na espada, ang kanyang kamahalan ay nagliliwanag.
Emperor William loved big events. His shortened left arm was always on his sword hilt. His Majesty was radiant.
Er beeindruckt
Ginamit niya ang isang malalim na impluwensya sa mga bata, una sa kanyang tingin.
He used to exercise a deep influence on children. First, with his gaze. He had very clear, pale blue eyes, which he used to look at people intensely.
Siya ay may napakalinaw na maputing asul na mga mata na ginamit niya sa mga tao ng masidhi. Ang iba pang bagay ay mayroon siyang isang malalim na tinig.
The other thing was that he had a very deep voice.
Ayaw lang niyang mapabilib ang mga bata.
He did not just want to impress children.
Ang armada ay ang kanyang lahat, ang aming hinaharap ay lumalangoy sa tubig, na ipinahayag niya, natural sa uniporme ng hukbong dagat.
The fleet was his everything. Our future swims on the water, he proclaimed, naturally in the uniform.
Naniniwala ako na mas mahal niya ang higit pa kaysa sa hukbo, mahal din niya ang mga sundalo, siya ang pinakamayabang sa mga rehimeng gwardya.
I think he loved more ships than soldiers. He loved soldiers too. His guard regiments were his pride.
Ngunit kahit na mas mahilig siya sa isang magagandang bagong pakikipaglaban, nais niyang ipangahas ang lahat sa harap ng Briton.
But he was even more proud of a nice big battle. And that, of course, was a punch in the eye of England.
A dance on the edge of the volcano.
Isang sayaw sa gilid ng bulkan, ang lahi ni William sa mga bisig na dinala sa imperyo ng
William's race to arms brought the empire to the edge of the precipice.
The emperor trusted in his family connections.
bangin. Nagtiwala ang emperador sa kanyang mga koneksyon sa pamilya.
In July 1914, he still wrote a last peace letter to his cousin Nicholas, the Russian Tsar.
Noong Hulyo 1914, nagsulat pa rin siya ng isang huling sulat sa kapayapaan sa kanyang pinsan na si Nicolas Ta, ang Rusong Tsar. Ang parehong mga pinuno at pinuno ay nakasisilaw sa mga ilusyon.
Both rulers and ruler were dazzled by illusions.
Sa pamamagitan ng isang malinaw na budi ay hindi namin natamo ang espada, ipinahayag ni William, imperial na propaganda.
With a clear conscience, we unsheathe the sword, proclaimed William. Imperial propaganda.
An das deutsche Volk.
Mga taong Aleman, mula sa pagkakatatag ng imperyo, ang una kong layunin ay upang bantayan ang kapayapaan sa mundo, ngunit ang mga kalaban ay naiinggit sa aming matagumpay na gawain. Ta ang napiling salungatan.
Denn das Schwert nun entscheiden.
Wir erwarteten einen siegreichen.
Nagbibilang kami sa isang maikli at matagumpay na digmaan, tumawa ang mga sundalo at sinabi na uuwi kami sa pamamagitan ng Pasko. Pandaraya sa sarili sa loob ng 4 na taon, ta ang emperador ay nagbigay ng dekorasyon na parang walang mas mahalagang gawain habang ang mundo ay sinunog at natupok ang 9 na milyong buhay.
The emperor handed out decorations as if there were no more important tasks, while the world burned and consumed 9 million lives.
Muli isang anibersaryo ng kanyang paghahari ang huling sa 1918.
Again, an anniversary of his reign, the last in 1918.
Noong Nobyembre ay kumulo ang mga tao.
In November, the people boiled over.
Sila ay sapat na ng digmaan at ng emperador, hiningi nila ang kanyang pagbibitiw, demokrasya at isang walang hanggang kapayapaan.
They had had enough of war and of the emperor. They demanded his resignation, democracy, and a lasting peace.
Si William ay sa una ay ayaw ngunit pagkatapos ay sumuko siya.
William was at first unwilling, but later he gave in.
Der Kaiser entband uns,
Oo, noong 9 ng Nobyembre, pinalaya ang emperador mula sa aming mga panunumpa sa ilalim ng bandila.
Yes, on November 9th, the Kaiser was released from our oaths under the flag. We, of course, muttered to each other, what was this oath which had become so important?
Siyempre ay nag-usap kami sa bawat isa kung ano ang isinumpa na ito na naging napakahalaga.
Yet brought us nothing.
Ngunit wala kaming dinala.
richtig erklärt wird.
Ang pagsuko ay inihanda ng lihim, magbitiw sa tungkulin ng Kaiser, naghihintay siya na mapunta sa pagtatapon sa Netherlands.
The surrender was prepared in secret. The Kaiser abdicated. He was waiting to go into exile in the Netherlands.
Doorn Castle, Netherlands, ta ang huling tirahan niya.
Doorn Castle, the Netherlands.
Dito maaari niyang maipasa ang oras na hindi nababagabag.
His last residence. Here he could pass the time undisturbed.
Der Tag spielte sich im Wesentlichen so ab, dass er
Sa pangkalahatan ay pinupuno niya ang bawat araw sa pamamagitan ng pagbangon, sinasabi ang panalangin sa agahan kasama ang kanyang pamilya at ang kanyang mga tauhan.
In general, he filled each day by getting up, saying breakfast prayers with the family and staff, afterwards chopping wood.
Pagkatapos ng pagpuputol ng kahoy
unter Familien, wie zum Beispiel bei meinem
In the
mga
Großvater,
forests of friendly families or in the garden.
kagubatan ng mga magiliw na pamilya o sa hardin, hanggang sa tanghali ang aking ama ay nagdaos ng isang press conference.
Around noon, my father held a press conference.
und abends wurden manchmal Gäste
In the evening, some guests would come, after whom the Kaiser would fill some hours reading out of a book which he respected.
Sa gabi ng ilang mga bisita ay gagawin dumating pagkatapos na mapuno ng Kaiser ng ilang oras ang pagbabasa sa labas ng isang libro na iginagalang niya at hindi ito palaging
And this wasn't always so pleasant for his listeners.
ihn gerade interessiert war das, was für die Zuhörer auch nicht immer angenehm gewesen sein muss.
kasiya siya para sa kanya mga tagapakinig.
Right up until the end, he felt he had been treated unjustly.
Hanggang sa wakas ay naramdaman niya na hindi siya makatwiran, naghinala siya ng isang balangkas at pagtataksil.
He suspected plots and betrayals. While in emigration, he still thought he was at the heart of it.
Habang nasa emigrasyon siya ay kahit na nasa puso ito, isang orihinal na pag-record mula 1931.
An original recording from 1931.
I absolutely believe in the future of my country.
Nagtitiwala ako sa hinaharap ng aking tinubuang bayan.
A nation that fought during 4.5 years against the whole world, and if America hadn't come in, would have stood alive,
Isang bansa na sa loob ng higit sa 4 na taon ay tumayo nag-iisa laban sa mundo, at kung wala ang Amerika ay nagtagumpay tayo, nakatayo hanggang sa wakas.
will always in the end come out top.
Isang korona mula kay Hitler para sa libing ng Kaiser.
A wreath from Hitler for the Kaiser's funeral.
Doorn noong 1941, ta ang natitira ay ang alaala ng isang tao na hindi makasabay sa kasaysayan.
Doorn, in 1941, what remained was the memorial of one man who was unable to keep up with history.